Once again, nandito na naman po tayo para tumulong. Muli na naman po tayo magpapaalala kung halimbawang kayo nga po ay, let's say, nasa breakup ngayon or nakakaranas ng rejection. Mga utol, I've been there. Napakahirap ito, to be honest with you. Ito po ay isang sitwasyon kung saan, alam mo yung feeling na nagplano ka, feeling na you will give your best, ibibigay mo lahat sa kanya, pero at the end parang nasayang lahat. Yung iba nga po dyan, inabot na po ng maraming taon, maraming buwan, pero sa huli, ito lang po ang kababagsakan. Alam ko po na pagka ito po ay nararamdaman natin, nasa ganitong feeling ka, ang pakiramdam mo ay parang wala ng pag-asa. Kumbaga parang nasayang lahat at nag-iisip ka most probably ngayon kung paano mo uulitin ito o kung paano mo babawiin ito. Hindi po tayo dapat mag-focus sa ganon. Hindi po tayo dapat mag-overthink or let's say maging malungkot kung halimbawang ito nga po ay na-experience natin. Ang gawin natin mga utol, pilitin mo or let's say labanan mo, gumawa ka ng way para maibalik yung value mo. Literally, para maibalik mo yung sarili mo mga utol. Because kakailanganin mo maging kumpleto, kakailanganin mo maging malakas in order to win your ex back. Relationship na pinahalagahan mo, ika nga. Pero paano mo papahalagahan ito kung halimbawang hindi niya nakikita ang value natin? Kaya nga po always, binabanggit ko sa mga vlogs ko mga utol, na kung wala tayong halaga, papaano magkakaroon ng motivation or great tool or triggering factor ang ex mo para ibalik ka mga kapatid? Yesterday, nag-vlog po ako na kung halimbawang mararamdaman niya na magaang yung pakiramdam niya, na kung halimbawang siya po ay babalik sa atin, ay ito yung mga mapapala niya. Nag-mention ako doon na kailangan maramdaman niya yung happiness, kailangan maramdaman niya yung benefits, kailangan maramdaman niya yung success, satisfaction, instead of the consequences. Yung consequences kasi ginagamit natin yun in order for your ex to realize yung value natin. Pero kung halimbawang siya po ay pabalik na, at doon na nga po yung situation kung saan siya po ay kumukonek sa atin mga utol, of course, kailangan maramdaman niya yung satisfaction. Ito po ay i-discuss ko ngayon. Although ito po ay binlog ko na many months or many years ago mga utol. Pero lately kasi sa mga coaching session natin, napapansin ko sa mga nakakausap po natin kapapong ay hindi po sila familiar dito. So meaning, hindi pa po nila napanood. Anyway, hindi ko po sila masisisi dahil most probably baka nadaanan nila. Kaya lang, it's just na hindi siguro nag-register sa isip nila dahil nga po sa kaguluhan. Isa pa, alam ko rin na I think mga twice or once ko lang po na i-vlog ito mga kapatid at hindi ko masyadong na-emphasize. Although it's very, very, very important mga utol. Ang tawag po natin dito is clear way. Ang ibig sabihin nito mga utol, hanggat hindi nararamdaman ng ex mo na meron na siyang clear path or clear way papunta sa iyo mga utol, reconciliation, pakikipagbalikan, malabong mangyari yon. Or sabihin na nga po natin baka hindi mangyari. Kasi kakailanganin ng ex mo yung magaang na pakiramdam.
Although I do remember a few months ago, binlog ko rin na kung gusto mong bumalik ang ex mo, aside from changing or development mga kapatid, ay hindi lang yung changes sa mind niya or trying to change their mind. Ang importante rin dito mga utol ay kailangan maramdaman niya yung positive na connection sa atin, yung deeper emotional level. Sabi ko nga po, don't try to change their mind. Instead, change their mood. Kasama rin dito mga utol, kumokonect din yung binabanggit ko na clear way. Kaya kung halimbawang kayo nga po ay nag-aaway ngayon, nagbabangayan, nagpapataasan, at tipong parang binabatuhan ng mga negative thoughts, nagbabato ng mga negative thoughts, siraan, badtripan, angasan, away sa mga oras na to mga utol, of course, ibig sabihin po nun, hindi po natin natututukan yung principles na to dahil hindi po natin nabibigyan ng clear way or pakiramdam na magaang yung ex natin papunta sa atin mga utol. So, marami po kasi akong clients na nakakausap na kung halimbawang nasa ganitong situation at sinusubukan ko silang ibalik, pero mapapansin mo na nandun yung coach, gusto ko siyang gantihan, coach, napakasalbahe niya, coach, napaka-red flag niya mga kapatid. Pero intentionally, gusto nilang ibalik yung ex nila. Tatanungin kita mga kapapong, how is it possible? Paano mangyayari yun na gusto mong ibalik ang ex mo pero punong-puno ka ng pait at galit? Asar na asar ka at nasasaktan ka. Nasasaktan, normal lang yun eh. Pero yung galit mga utol, paano natin mai-associate yung reconciliation kung halimbawang negatibo at galit na galit ka sa ex mo mga utol? Posibleng magkabalikan kayo dahil nga po sa mga prosesong tinuturo natin. Pero ang tanong, papaano kayo magsasucceed? So ibig sabihin mga kapatid, instead na nag-iisip ka ngayon, nag-overthink ka kung ano ang dapat mong gawin para bumalik ang ex mo mga utol, bakit hindi mo i-consider yung mag-create ka, gumawa ka ng clear path papunta sa'yo. Yung tipong ang gaang ng pakiramdam niya na alam niyang pagka tinawagan ka niya mga utol, it's already safe to communicate or even talk to us. Kasi yun yung kadalasan eh. Sa mga clients ko, sa mga nakakausap ko, coach, ayoko siyang kausapin. Pagka kino-convince ko sila na okay, gawa tayo ng triple A. Yung triple A po mga utol, yun yung mga tinuturo natin dun sa, wait lang po, medyo bumababa. Okay. <laughs> Okay. Yun yung mga tinuturo na, baba tayo natin. Yun yung mga tinuturo natin mga utol sa mga video natin na kailangan gawin natin yun in order to get that positive connection for a possible reconciliation mga utol. Tinuturo natin yun sa mga coaching session natin. Pero ang tanong, paano mangyayari yun mga utol kung halimbawang bad trip or galit na galit yung ex mo sa'yo? Kasi alam naman po natin, dadaan pa siya sa mga stages na yon. Mararanasan pa rin niya yung, naku, susubukan niya tayong awayin. Bakit? Maraming beses na pinapaliwanag ko yon in order for him or her to justify that the breakup is necessary. Kailangan mangyari yun eh. So kailangan palipasin mo yun. Kailangan gumawa ka ng paraan. Kailangan trabahuhin mo yun mga utol na magkaroon kayo ng clear way, clear path sa isa't isa. Dahil hindi kayo magkakabalikan kung halimbawang masama ang loob at nandun pa rin. Of course, Time and space makakatulong yan. Alam naman po natin na pagkahalimbawang pinrovide mo yung space, maaaring mag-heal yun naturally. Pero of course, kailangan mo ng mga motivator or triggering factor para maganap yon. Katulad nga po ng mga AAA na tinuturo natin sa coaching session natin. Isa pa, tinuturo ko din yung character na kailangan maramdaman niya sa'yo. Of course, kailangan makita niya na understanding ka, kailangan makita niya na nandun yung respeto. Hindi yung tipong pagka sinabi yung pangalan mo, threat at pressure kagad yung mafe-feel niya, mga kapatid. Maaalala at marirecall niya yung nangyaring breakup at awayan ninyong dalawa. Pagka ito po ang mga utol ay sobrang-sobrang, let's say, nangingibabaw sa mga oras na to, and with your intention na ibalik ang ex mo, kailangan burahin mo to, kailangan gumawa ka ng paraan para magkaayos muna. Hindi naman necessarily magmumukha ka needy, of course, dahil hindi mo kailangan mag-beg in the first place. Ang kailangan mo lang gawin, mga utol, is provide the respect, provide the space, provide mo sa kanya yung understanding, yung tipong parang mababalik yung mga dating ugali natin at character natin sa kanya, and then leave. Ang tawag ko nga po doon, mga utol, if you're familiar with it, graceful exit. Pagka tinuturo ko to sa mga clients natin, especially sa mga former videos natin na kailangan natin ng clear way at kailangan natin ng graceful exit. Then, proceed to the no contact, mga utol. Pagka ito pong tatlong to ay pinagsabay-sabay natin or let's say pinagkasunod-sunod natin in order to win your ex back, rather than focusing on panic, takot, pagiging depressed, mga utol, yun yung kabaliktaran, I'm sure magsasucceed ka. And I'm very sure lalabas yung outcome na gusto natin mangyari kasi alam naman po natin, mga utol, mahal pa rin tayo most probably ng mga ex natin. It's just na kailangan lang po nating ilagay or gawin yung tama in order para mag-materialize po yung pakikipagbalikan na binabanggit nga po ni PapongTV. So hoping na nalinawan tayo ngayong araw na to, mga utol, dahil sa totoo lang, napakaraming nalilito at nasasaktan during breakup. At sa pagkalito at depression na yon or struggles na yon during breakup, mga utol, nahihirapan tayo mag-isip ng tuwid or matino. Maraming nagsasabi na, o sige, mag-no contact ka na lang, okay na yan, just walk away, okay na yan, babalik na yan sa'yo. Hindi po, mga utol. Although alam kong maraming mga foreign coaches or even coaches dito sa atin, magagaling po lahat yan, mga utol ha. Pero ang ibig ko pong sabihin, mga kapatid, of course, there are formulas to make it better, even more better, para mas maging mabuti at mas maging effective. Tinuturo ko yan sa mga videos natin. Kung kayo po ay nasa coaching ko, mga utol, malamang na malamang na very familiar kayo dyan. At yung i-associate mo sa respect and understanding, number one, at yung pag-create ng clear way, number two, at yung pag-execute ng graceful exit, plus kung ano-ano pang tinuturo natin, mga utol, all in all. Sa palagay ko, yan na po yung isa sa pinaka-superior or effective way para bumalik ang ex mo sa'yo. Sa totoo lang, dito po sa PapongTV, marami po akong clients na nagsasucceed. Hindi po brag yun, mga kapatid ha. Yun po ay totoo at nakikita nyo naman po sa mga comment section. But nevertheless, I hope na nakatulong po tayo ngayon, especially kung kayo po ay nasasaktan, mga kapatid, huwag po kayong mawawalan ng pag-asa.
Hahanapan at hahanapan po natin yan ng solusyon. Siyempre po, nandito naman po lahat yan sa videos natin at kung kayo po ay familiar dyan mga kapatid, kung hindi ko man naibalik ang ex mo sa pamamagitan ng mga videos na to, I know na mas naging better po tayo as a person in terms of handling yourself, relationship. Dahil kung halimbawa kayo po ay magkakaroon ng panibago or let's say may babalik sa isang relasyon mga utol, at least yung best version na po natin ang mailalabas natin. Hanggang dito na lang po muna tayo mga utol. Thank you po at maraming maraming salamat po sa lahat. PapongTV.